Kanina, nanalo na ang Asero Boys. At syempre, gugustuhin nila makapag-uwi ng total cash prize of 200,000. At Jay, meron din 20,000 ang napili yung charity. Ah. Ano bang napili ninyo, Jay?
Napili namin is yung GMA Kapuso Foundation.
GMA Kapuso Foundation. Good luck. All right. While Jeremiah is waiting at the back, para sa fast money, give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kakulit noong bata ka pa?
10.
Sina Dingdong Dantes at Steve Harvey ay parehong blank.
Guwapo.
Babaeng karakter sa fairy tales.
Cinderella.
Sa bahay, name something na karaniwang nababali.
Walis.
Ano ang kailangan ng bagong silang na baby?
Gatas.
Alright, Jay, tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Alright, scale of 1 to 10, gaano ka kakulit nung bata ka? 10. Lahat naman tayo, sigurado yan. Survey. Pwede. Sina Dingdong Dantes at Steve Harvey ay parehong guwapo daw. Ang sabi ng survey? Nice one.
Okay lang, okay lang.
Babaeng karakter sa fairy tale, siyempre Cinderella yan. Survey. Very good. Sa bahay, something na karaniwang nababali, walis. Ang sabi ng survey. Meron. Anong kailangan ng bagong silang na baby? Gatas. Sabi ng survey dyan. Nice one. Very good start, Jay. Balik na tayo. 85 to go. Let's welcome back Jeremiah. Bro. Okay. So, good news. Si Jay ay nakakuha ng 115, meaning 85 to go.
Let's go!
Kaya-kaya. Ikaw pa ba?
Kaya yan, Kuya Dong. <laughs> Sana nga po.
Good luck.
<laughs> Hopefully, hopefully.
Sa punto ito, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Jay. Okay, we 25 seconds on the clock. Here you go. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kakulit noong bata ka? Go.
10. 9.
Sina Dingdong Dantes at Steve Harvey ay parehong blank.
Host.
Babaeng karakter sa fairy tale.
Cinderella.
Bukod kay Cinderella.
Snow White.
Sa bahay, something na karaniwang nababali.
Walis.
Bukod sa walis.
Ting. <laughs> Walis ting ting.
Ano ang kailangan ng bagong silang na baby? Let's go, Maya. 85 na lang. Ito. Ano kailangan ng bagong silang na baby? Hindi na natin naabutan eh. So, okay. Ang top answer dyan, obviously, ay gatas. Sa bahay, something na karaniwang nababali, sabi mo'y ting-ting. Ang sabi ng survey, Ang top answer dito ay hanger. Hanger. Ito, babaeng character sa fairy tale, sabi mo ay Snow White. Ang sabi ng survey?
Hey!
Ang top answer ay Snow White. Nakuha ba? Top answer yan. On a scale of 1 to 10, gaano kakakulit tong bata ka? Sabi mo 9. Ang sabi ng survey? Uy! Ang top answer ay 5. We need 50 more. Sina Dingdong Dantes at Steve Harvey.
Host!
Ay pareho. Siyempre, host! Host! Ano pa ba? Ang sabi ng survey? Ah! <laughs> Umabot! Wow! Partida na yun, dalawa pa yung zero. Salamat kay Steve Harvey! Bye!